Tubangan, importante kay tubangan kay bahala na lang kilid basta importante.
Yan.
Bahala na layo mga ikaw dumbulan kay sa amin nila.
Oo.
Mao gyud.
Ha?
What's out sa dyan? What's out?
What's out?
What's out, mga drivers?
What's me?
Kaya naman ay ibutang boss keep
Hindi naman bangka ang sinasakyan namin ngayon. Ito naman, auto to auto. We. Oh, ilason po no, mura po VIP oh.
Pusit pa. Gwapo.
<laughs> Ayan.
Mga sibol ni.
Hanap muna kami ng oil para sa engine namin sa bangka, mga drivers. Kasi mag change oil po muna kami ngayon. Sarap pala pag sumakay ng ganito, walang papasok na ulan. Yan oh. Then si Tacho, oh, chill chill lagi si Tacho.
Chill, chill, chill.
Oh, what's out, oh, what's out?
Hi, what's out?
Ayan.
What's out ko sa akong mga amigo.
Oh, amigo ko niya, amigo.
Amigo nga di na ko amigo.
Ta, yan. Bili muna kami ng asite ngayon, mga drivers. Yan po. Saan ka punta? To the moon.
Pero mas
Road trip.
Road trip. Brom brom.
Manual.
Skirt skirt. Zoom zoom.
Boss, ang biyos, ito dito lagi ani.
Kailangan mag-set up ng automatic.
Mo gani automatic mo itong biyos mong gigamit.
Kailangan og set up na iban nga dito, na iban nga
Yan. Kaya chill chill muna kami ngayon kasi walang guest. <clears throat> Pasyal muna.
Siya nag-S.
Pasyal-pasyal muna. Hanap muna ng ano po, mabilhan ng asite ngayon. Yan.
May bar.
Oh, ito kuno may bar kuno, mga drivers.
Gastong sir.
Pangit ko na ni.
Ano, ayun, ito na.
Kuha na blower. Way prayer. Okay. Pagpa lang pag seatbelt ato ko complete ah. Murag kuan tani nga. Dahil kayo nagpag. Basta way aircon magpag. Lawas ninyo nga kuan ba? Oh?
Lawas nga mga init kig lawas.
Iglawas.
Magpag sa kwan sa amin. Yan. Yan po si Sir Bob, mga drivers, si Sir Blue, yung sinusundan namin na sasakyan.
Blue din na day.
<laughs> Oh, yung Koreano na walang mata. Palaging natutulog kahit maaga. Yan po.
Di ba blue?
Di na blue?
Ano, sukatan na nato eh.
Blue or si Kuana, si Green.
Why? Green ang green mo tao.
Yan! Shout out, mga ka-drivers. Shout out po sa lahat ng mga solid supporter ko po ngayon. Yan. Sana hindi po kayo magsawang sumuporta po.
Sawa, sawa.
Sayo na lang kayo ng matik, boss. Kaya na lang hindi mo hindi ka marathon.
Shout out po Miles Miles Vlog po.
Break mo
Ayan.
Beauties.
And then shout out po Acrodams Vlog. And then shout out po sa lahat ng mga nanonood po ng video ko, mga ka-drivers.
Para bangka, masayo ng bangka kay tapat mo kayo. Ang imo lang problema ang bangka, hinangin. Kaya na niya.
Kaya kung dali mo diri, mga sakyanan dito ba?
Dito ba? Adri, daghan gyud kontra boss tao, sakyanan, kiyat sa daan ba?
Candy Crush muna tayo, mga divers.
Oh, yan po. Naglalaro po si Tacho ng online games po, mga ka-drivers.
Naman. Ganahan mo si Gcash kay Ganahan mo si Gcash kay duwa ta.
Ayan.
Ano bay? Hindi ko mau pagmiras ya. Ano di kaya ay lagpot.
Wait, lemi pagka kay Bohol we kay Wajoy. Dapat gihurot mo gasto na gasolina to we.
Di nag-practice sa Ruro, boss.
Nato talo na.
Ate motor kita Ruro mag-practice.
Ato ato lagi ni kuli, ano ba ta?
Kalayo pa nato tayukan.
Sa katuyok ba? Sa katuyok ba?
Sa katuyok.
Ay kuno, ay kuno. Asa tuyok we? We, asa tuyok?
Ato mo taupon.
We. Mutuyok ang kalimot we, magagasgas ka kuan. Ituyok ang kalimot taw.
Sitan na YouTube. Malingaw kung na, boss, magsunod ko na ba ya gabi niya. Ang sulubon gani kuan. Sa yalo.
Bumuguan.
Mga bad kay na.
Baka na cellphone dyan.
Labit.
Ano tayo ba?
Di ba ka disgrasya?
Ah. Sa pagdisgrasya ng
Kuno late pa no, kay traffic.
Oo, dyan no?
Oh, lusot dito permi.
Totoo dyan eh.
Kapit na
Chan, abli bintana di chan be.
Mabli din niya pag tao.
Dini mabli. Wala, sira na to eroplano na to. Yan, nandito na pala kami ngayon sa airport, mga drivers.
Lang break yan, lang break ay.
Yan.
Break ba nga atras sa milang break ana?
Wala eh.
Yan po.
Kami na break.
Wala break eh.
Kanarong atras oh.
Ay, breaks
Wait, ang eroplano ba naungo sunod no kay nagtuwad man.
Padung na siya mungo.
Yan, airport na pala kami ngayon, mga drivers.
Ihatid na namin si Eugene sa ano.
Ihatid muna namin si Cap sa airport kasi ano po, mag
Abroad.
Abroad na po siya, punta na po siya sa ano po, sa Qatar.
Maribago. Antay kaning wana. Punta gini.
Yan po, malapit na po kami, mga drivers.
Sa ba ni siya kalayo?
Kalayo, bagi tuyukan na ni niya eh.
Ba ni siya Kaya mo to, boss. Kaya to, di ka kabantay to, boss.
Ah, mawi pa ka.
15.
Ah,
Sa parang pizza.
DC City.
Ikot sa to. Mama, mama, mama.
Chan, malayo pa ba tayo, Chan?
Ha?
Chan.
Basket.
Layo pa, layo. Ha?
Ah, ayan, malayo pala pa kami, mga drivers.
Yung naging duwa. Fourth quarter, kaya pa sila 12.
Adi kita iliko ng ultra.
Backseat nila eh. Pag fourth quarter.
Gawas, gawas, gawas. Kay sikay sa pero
<laughs> Sige, wala kakatrisikan.
Sige, pangitlog.
Ilmak na, tango na ko siguro, no?
Tawag na mo. Imo.
Ang yagi niya katong imong enduro, itong habok.
Oo. Hindi ka makapaungan.
Oh,
Yan, traffic muna ngayon, mga drivers.
Dili ba akong matulog dili brato?
Nala. Wa jay barato sa Honda, boss. Tawa. <laughs> Isang sabi nagsyagil wala na wa mic.
Di ya, na kan.
Oh, dapit silang kangkuan katong iputlag tiil.
Dibid ba, dibid ba?
Oh, pisa dahil murag mura pog aluminum.
Tungod na
Yan, nandito na po kami, mga drivers. Paparada muna kami ngayon. Yan, baba na tayo.
Tanan. Yung mga VIP nangambag na.
Agay. Ayun po yung guide namin, oh. Si Mawi. Dito na po kami ngayon sa Seaman, mga drivers. Cho, shout out, Cho. <laughs> Yan, dito na po kami. Yan, nag-order pa po si Cap at saka si Christian, mga drivers, sa kinakailangan namin. Pagkatapos na, uwi na po kami, mga drivers, para makapag-change oil po kami sa engine namin. No? Ito po yung Seaman talaga pala, mga drivers. <laughs> Good morning! Yan po. Ayan, kumpleto pala sila dito lahat, mga drivers na yan. Sana po, mga drivers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po, mga drivers. Eugene Divers Vlog po. Sana po, no, matulungan niyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan.
Yan. Oh. We, ikay una inom man na we. Oh.
Halo oy.
Yan.
Sa tao pa, kubra. Tunga, ang sa galing tanto.
Ikay ko na una we. Sige we, ako videohan we.
Uy, kundi suka.
Yan. Thank you for watching, mga drivers.